Sinupalpal ni hashtag Luke Conde ang kapwa niya hashtag na si Nikko Natividad kaugnay sa naging patama nito kahapon sa It's Showtime host na si Vice Ganda. Matatandaang tinira ni Nikko si Vice sa social media kung saan sinabi niyang hindi daw dapat nito ipinahiya si Axel. Ipinahiwatig din niyang maging siya ay napahiya na ni Vice Ganda dati. Ayon sa mga patama ni Nikko kay Vice, lalagyan lang niya ng charot sa dulo, lulusot na yan. Naawa ako sa dalawang contestant. Gusto lang nila ma-experience at ng exposure pero sobrang trauma yung nakuha nila. Take note, deleted na ang mga post na ito ni Nikko. Matapos mag-viral ang mga deleted ng posts na ito, ay nagbigay din ng pahayag si hashtag Luke Conde kaugnay sa issue. Pero di tulad ng karamihan na binabatikos si Vice Ganda, si hashtag Luke ay ipinagtanggol ang kanyang meme. Naging salungat ang statement ni Luke Conde kay Nikko Natividad. Ayon sa kanya, to be fair, pag pinanood mo yung nangyari, kahit ako nakita ko na hindi comfortable yung reaction ng girl. So makikita sa naging statement ni hashtag Luke Conde ay in defense siya sa side ni Vice Ganda. Big deal ito dahil kapwa hashtag niya ang kinasalungat ng kanyang statement. Bagamat marami talagang bumabatikos ngayon kay Vice Ganda dahil sa naging pamamahiya issue niya, marami din namang sumusuporta sa kanya at naniniwalang tama ang ginawa niyang pagko-call out kay Axel. Samantala, nakisawsaw na rin sa issue ni Vice Ganda ang isa pang dating contestant ng Especially For You na si Nikko Loco. May buwelta din siya kay Vice Ganda na aniyay hindi daw maganda ang style ng pagpapatawa nito bilang isang komedyante. Subukan din daw ni Vice na tumayo sa mga posisyon nito at ano daw kaya ang mararamdaman niya. Narito ang kanyang naging pahayag. Konting rant here kasi I've seen it going on for too long. But I think we all know who I'm talking about. If you have to make fun of people and take personal shots at them palagi to make people laugh, it's so not funny. Para sa akin, it's simply a lack of intelligence and creativity. I'm so tired of seeing it paulit-ulit on T V. I won't mention the show or network that repeatedly does this, pero yeah, you know what I mean. Belittling someone to make people laugh doesn't make you a comedian. It makes you a bully. I would love to see that specific person jump into their shoes for once para maramdaman niya what it feels like. Siguro he or she wouldn't be laughing anymore. Sa ngayon ay trending pa rin ang issue na ito ni Vice Ganda at ng mga ex-contestants na sina Axel at Christine. Lalo pa nga itong nag-viral matapos sumawsaw ang samot-saring personalities sa social media. Sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng pahayag o isang official statement si Vice Ganda patungkol sa kontrobersiyang kinakaharap niya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Ang liit ng issue na to, pinalaki ng husto. Inulit-ulit ko rin ang video. Vice together with Ann and the rest reacted when the guy leaned towards the girl. Reaction nila was normal and I did not feel anything na papahiya or not. Ang mga tao lang talaga gustong i-issue si Vice. This is the butas they have been looking for.